Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang Gilas, pero this time under 18 naman na naglaro at kalaban ng koponan ng Team Indonesia. Ito ang pambihira at napakagandang diskarte na ginawa ng Gilas under 18 para matambakan ang koponan ng bansang Indonesia. Ito ang game analysis at game breakdown. Simulan na natin. Okay, game. First quarter mga ropa, nakaset up agad ang Gilas under 18 ng isang magandang 3-pointer. Although contested yan mga ropa, pero naipasok pa rin yan ng Gilas. Ang depensa ang gamit nga pala dito ng bansang Indonesia ay man-to-man defense. Samantalang ang Gilas Pilipinas naman, backcourt pa lamang ay pinipressure na nila ang ball handler ng bansang Indonesia. Pero sa pagkakataong to, open lane para sa player ng Indonesia, easy 2 points. At again, pressure sa backcourt. Pero naitatawid yan ng players ng Indonesia at nakakascore pa nga sila mula dyan. Ito ang i-take note natin sa game na to mga ropa, ang set ng play ng Gilas Pilipinas sa 3-pointer. Nakaisang 3 points na sila, diba? Dagdagan pa natin ang isang ito kung saan ang talagang play nila ay nakaset up para sa open 3-pointer. Sa possession na to, ang ganda ng execution ng Gilas Pilipinas. Talagang nalito ang depensa dito ng Indonesia kung kaya't na-open sa 3 points ang player na ito. Ang ganda din naman ng pass at hanap ng ball handler ng Gilas Pilipinas kung kaya't open 3-pointer para sa Gilas. Ball pressure talaga ang ina-apply ng Gilas Pilipinas sa backcourt ng Indonesia. At ngayon pa lang mga ropa, sinasabi ko na sa inyo, halos lahat ng plays ng Gilas Pilipinas ay nakadesign para sa open 3-point shot. Dito nga kahit nagmintis, still open shot pa rin, di ba? Marami ring naimintis ang Gilas Pilipinas sa first quarter sa 3 points. Kung kaya't nagtapos ang first quarter sa score na 15-14, lamang ang Gilas ng isang puntos. Second quarter mga ropa, sinimulan niya ng Gilas Pilipinas sa 3 points na naman. Basket is good. At yung pressure defense ng Gilas Pilipinas, hindi nila inaalis yan. Applied pressure ito para sa ball handler ng Indonesia para hindi makapag-facilitate ng maayos. Actually mga ropa, bukod sa pressure defense, commendable din talaga ang depensa ng Gilas Pilipinas. Napapahirapan nilang tumira ang koponan ng Indonesia at the same time nagmimintis sa mga players ng Indonesia sa kanilang ginagawang depensa. Dito mga ropa, ang possession ng Gilas na ito ay hindi maganda ang inalabasan. Kung mapapansin kasi natin dyan, nagpasahan sila sa labas. And then ang ginawa lang nila ay dribble and then pasa ulit hanggang sa maubos na yung oras. Wala man lang kumat or nag-fake ng shot para kumagat ang defender and then salaksak. Kung kaya't naubusan sila ng oras dyan at basket is not good para sa Gilas Pilipinas. Nakabawi naman ang Gilas sa isolation 3-pointer na ito. Basket is good. At sumagot naman ang koponan ng Indonesia dyan sa drive na ito, fake to the basket. Yun nga lang ay nablock sila ng Gilas Pilipinas dyan, pero na-putback naman. Take note mga ropa, ang iniscore na yan ng Indonesia na 2 points ang nag-iisang puntos nila sa second quarter. Tumataginting na 2 points lamang ang iniscore ng Indonesia sa second quarter at dyan nga nila nakuha yan sa putback na iyan. Sa kabilang banda naman, 3-pointer na naman ang pinakawala ng Gilas Pilipinas. Basket is good ulit yan. At nakakuha pa sila ng back-to-back 2-point basket sa magagandang plays na ginawa nila at sinet up nila. Dahil nga hindi makascore ang Indonesia dito, Natambakan ng Gilas Pilipinas ang Indonesia sa second quarter.
Ter.
Nakakuha ulit sila ng open 3 points dahil nga sa set-up plays nila. Tila ba nagpaulan na talaga ng 3-pointers ang koponan ng Gilas Pilipinas sa second quarter at nakalayo na sila sa score. Wala talagang naging sagot ang koponan ng Indonesia.
4.
2 points lang kasi ang in-score sa second quarter. Tinamaan talaga ang players nila ng kamalasan. O talaga bang mahigpit lang ang depensa ng Gilas? Actually mga ropa, maganda naman talaga ang depensa ng Gilas. Yun nga lang ay talagang malas din ang players ng Indonesia. Kung kaya't nagtapos ang second quarter, tambako lang koponan ng Indonesia sa score na 38-16. Third quarter mga ropa ay nadala pa rin ang Batang Gilas ang kanilang apoy sa 3-point shooting.
Ting.
Another 3-pointer na naman para sa Batang Gilas, basket is good. At sa wakas mga ropa, nabasag na rin ng Indonesia ang kanilang drought. Sa wakas ay nakascore na sila ng 2 points, basket is good. At ayaw talaga magpaawat ng mga players ng Gilas sa 3-point line. Halos karamihan ng puntos nila ay galing na sa 3 points. At bukod pa dyan, ISO play naman galing sa player na ito at drive to the basket, easy 2 points.
To.
Ang ganda naman ng sagot dyan ng Indonesia.
Ang.
Ang gandang penetration na to para sa napakagandang pasa, easy 2 points din. So ayun mga ropa, basically hanggang matapos ang laro, puro 3 points ang pinaulan ng Gilas Pilipinas dyan against sa Indonesia.
Din.
At ang ending, hindi na nakahabol ang Indonesia dyan dahil natambakan na sila ng Batang Gilas. Nagtapos ang game sa score na tumataginting na 75-48. Ang play ng Gilas mostly sa 3-point line at mahigpit na depensa. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo sa naging game ng Batang Gilas? Wala si Andy Gemao dyan sa game na yan. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba, magkwentuhan tayo.
Pwede.